Ayan, good morning, good afternoon, good evening guys. Una po sa lahat, thank you Lord dahil may ulam pala kami today. Ayan, ang ulam po ni Ate Merz. Uh, gusto ko po kayong i-shout out po lahat. Shout out po sa lahat ng subscriber ni Ate Merz, sa mga luma, mga bagong subscriber po, sa mga silent organic viewers, ayan. Salamat po sa inyong lahat guys. At itong aking ulam ay salamat din po sa panunood nyo sa aking ulam. Ito guys ang aking song, ang simple naming hapunan for today. Beef caldereta. Ayan, malapit na po itong maluto kasi malambot na yung beef, kaya nailagay na natin yung mga ingredients niya. So, hindi ko pa po siya hinahalo. Hayaan ko muna siyang kumulo ng konti. Maya-maya hahaluin ko na ito guys. Ayan, maraming salamat po. Uh, ito na lang muna ang video for today ni Ate Merz, yung kanyang mga ulam-ulam, mga kain-kain po ni Ate Merz guys. Maraming salamat po sa suporta niyo po sa akin. Ayan, ang aking kaldereta po. Nilagyan ko lang siya guys ng patatas, carrots, tapos bell pepper, uh, tapos yung green peas. Siyempre, may rekado sibuyas, bawang. Hindi ko na pinakita yung pag-isa guys. Ganito na lang ako kung mag-video kasi ito lang yung kaya ko po. And then, nilagyan natin ng liver spread. Tapos, hindi ko na guys na nilalagyan ng cheese kasi nakalimutan ko bumili ng cheese. Pero nilagyan po natin siya ng pickles, yung pickles na maliliit. So, ayan. Haluin na po natin. Mukhang ano naman to, medyo kahit na walang cheese, sigurado masarap na to. Ang aming hapunan po for today. So pag may natira, syempre, almusal, pero feeling ko, may matitira man dito, konti lang. Kasi mapapadami yung kain ko. <laughs> Ayan. Kain po tayo guys. Pag naluto po ito, ialokin ko po kayo. Ayan, ganito lang talaga si Ate Merz mag-video. Habang naghahalo, ganyan lang. Ayan. Salamat po sa panunood. Ayan, salamat po sa panunood ng aking masarap na kaldereta. <laughs> Siyempre masarap to guys kasi nilagyan natin ng mga rekado. So kailangan niyang sumarap. Ayan, thank you Lord. Salamat din po sa pag-watch po ng video ko. Ayan, thank you for watching guys.